Ito guys, oh. Belt. Bakit nagaganito yung belt nito? Ayan, oh. Para siyang kinagat. Ayan. Ay, kung papansin nyo, ayan, oh, may tungkab siya. Ayan. Ayan. Ba't ba nagkaroon ng, ng ganyang ano yan, tungkab, ayan, oh. Yung part lang na doon na side na yan. Kasi pag nakapwesto yan, pag ganun siya. Ayan. Ganyan ang position niya pag sa loob. Pero yung ditong part lang yung, yung natutungkab. Ngayon, kung papansinin natin, itong pulley. Ayan, oh. Kung papansinin niyo yung pulley, oh, kasi ganyan ang posisyon niya. Ganyan. Ito, tingnan niyo. Pudpud na yung dito, yung sa outer niya. Yung dito makapal pa. Then yung drive face niya. Yan, okay naman siya, normal siya, hindi siya ganun ka pudpud yung dito. Yung gitna. Ayan, oh, naka L, naka ano siya, naka level siya ng maayos. Ngayon kung papansinin niyo yung pulley. Ayan, oh, diba? Kung papansinin niyo yung pulley, ayan, oh. Iba yung kayod niya eh. Ayan, dito, oh, pudpud. Dito, hindi, hindi pa masyado. Ayan, oh. Kung papansinin niyo yung kayod niya, ayan, oh. Yung ano kasi ito, eh, ito yung tinatawag nating driving habit. Ito, mabilis maubos dito sa taas dahil lagi tayong nakasagad. Ano, nakabihir, nakasagad yung throttle. Ngayon, ang tendency niyan, hindi na pantay. Hindi na siya naka-level dito sa pulley. Sa drive face yung pulley. Ayan, o. Ayan, papansin niyo. Ang tendency niyan, ito. Ito yung sinisira niya, itong bandang part na yan. Kasi nakaganyan yan. Kasi pagka pag piniga natin yung throttle, bubuka to. Aangat. Then pag binitawan natin, bababa yan. Ayan. Babang itong ito, ito. Nakaganyan yan.
Habang umiikot yan, pag, pag nakahiga na tayo, aangat yan. Aangat dyan, then pag binitawan natin, bababa. Yung sumasabit siya dito sa may, yung hindi siya naka-align. Hindi naka-align, kaya ito, tinagan niya, tinutungkab niya to. Kaya ang the best way dito, palitan itong pulley. Yan yung pulley. Kasi hindi na siya ano, hindi na siya naka-level. Yung degree niya hindi na maayos. Wala na sa tamang degree, kaya ang sinisira niya itong belt. Ayan o. Wala pa tong six months, parang ilang buwan pa lang to. Mga four months pa lang siguro to. Ayan. Nasira agad. Ngayon, magpapalit tayo, tapos hindi natin papalitan yung pulley. Itong pulley. Same din ang senaryo. Kasi nakailang belt na na ganito yung upod niya. Ganito dito lagi sa part na to yung sira. Ayan. Ganun lang kung ganito yung sira ng lagi, sira lagi ng belt. Ayan, check natin yung pulley. Ngayon, kung sa kabila naman, kung dito naman sa part na to, check naman natin yung drive face. Ayan. Ito yung drive face, okay pa yung drive face. Hindi ganun ka ano yung kalalim yung upod niya dito, yung kayod niya. Kaya yung degree niya, okay yung degree. Ito, dahil hindi na naka-level, kaya pag bumaba siya ng ganun, nakabira, tapos bumaba, nakakagano siya, parang, parang piki yung ikot. Kaya ito, inaangat niya, tinutungkab niya isa-isa. Hmm. So yun ganun guys, kung halimbawa na ganito yung palagi yung sira ng belt nyo. Yan. Dahil yan, dun, dun siya sumasayad sa pulley. Yung pulley ang, yan, check nyo naman yung pulley, mga check nyo yan, ayan, yung kayod niya. Ayan o, palalim dito. Masyadong malalim dito. Masyadong pudpud. Hindi kagaya tulad nitong drive face. Normal lang siya yung pudpud niya, tama lang. Pan tama yung pagkakapudpud. Kaya mangyayari talaga, yan yung belt. Ganyan ang kalalabasan. Biruin mo, wala pang six months yata to. No? Nagkaganyan na siya. Parang kinagat oh.
Yun pala, pag bumababa yung, pag bumibitaw tayo ng rev, pag bumibitaw tayo ng throttle, bababa, yun, aangat. Ngayon, dahil nga hindi level, tutungkabin niya to. Sisirain niya. Yan. Hanggang sa unti-unti, tuluyan na masisira yan. So, yun lang guys. Yun lang yung napansin natin dito sa pagkasira ng belt. Belt ng ito ng Honda Click. So, yun. Maraming salamat sa inyong panonood. At iingat kayo sa pagkalikot ng inyong motor. Huwag niyong kalimutang uh, mag-like at God bless sa inyo.